Matagumpay na naisagawa sa Quezon Province ang Stewardship Sabbath Camp na inilaan para sa mga bagong bautismo. Sa pagtitipong ito, kanilang natutunan ang kahalagahan ng pagiging katiwala ng Diyos. Alamin ang masayang kaganapang ito, ihahatid ni Jhanna Romo.
Matagumpay na isinagawa ang Stewardship Sabbath Camp Newly Baptized na dinaluhan ng iba't ibang iglesia mula sa Central Quezon 1, Central Quezon 2, Sariaya, Banahaw, Mountain View at Metro Lucena Districts. Ito ay ginanap sa Banahaw View Academy, Lucban, Quezon. Sa kabuuan, 152 bagong binyagan ang lumahok sa naturang pagtitipon na sakop ng South Central Luzon Conference. Naging mga panauhing tagapagsalita sina Pastor Romel Bautista, SCLC Stewardship Director, Pastor XP Fagalan, SCLC Health Director, at Pastor Jomel Arsenal, Media Evangelist. Kanilang tinalakay ang istruktura ng organisasyon ng Seventh-day Adventist Church at ibinahagi rin nila ang kahalagahan ng kalusugan bilang kayamanan ng bawat sambahayan sa pamamagitan ng Family Health Model, kasama ang Seventh-day Adventist Fundamental Belief Review. Layunin ng nasabing seminar ang patuloy na paggabay at pag-akay sa mga bagong binyagan, hindi lamang sa kanilang espiritual na kalagayan, kundi maging sa aspeto ng kanilang pisikal na pamumuhay. Ibinahagi ni Pastor Romel Bautista ang kahalagahan ng debosyon sa Diyos. Ayon sa kanya, ang tunay na pagsamba ay nakikita sa ating pagbibigay, hindi lamang ng ating tithes, kundi maging ng ating oras, talento, at buong katawan bilang handog sa Panginoon. Ipinunto rin niya na ang ugat ng kakulangan sa pagbibigay ay nagmumula sa pagiging makasarili ng isip at puso. Kaya't paanyaya niya, buong puso nating ialay ang lahat ng bagay para sa kaluwalhatian ng Diyos.
Kaya itong stewardship camp for newly baptized ay napakahalaga upang maturuan sila na patuloy na ating maisagawa ang kanilang, for the sake ng kanilang pagpapatibay sa pananampalataya. Tinuturuan natin sila na maging mabuti ang kanilang kalusugan, hindi lang kasi sa pamamagitan ng tithes and offering, ang pagiging katiwala, kundi yung oras at lahat pa ng mga aspeto ay sinisikap natin sa tulong ng Panginoon na ito'y maituro sa
Laging katuwang ang stewardship natin para sa pagpapatibay at pagpapalakas ng Pananampalataya, higit sa lahat ay ng ating mga kapatid na may kinalaman sa kalusugan para mismo sila ay makapaglingkod na maligaya.
Itinuturo at nire-review ang ating fundamental belief upang sila po ay kanilang ma-recall, makatutulong sa kanilang paglago sa kanilang pananampalataya. At isa sa paraan ng ating paghubog sa kanila sa mga aral ng Panginoon, at tinatawag natin itong nurturing. At atin din pong ipinopromote sa kanilang iba't ibang mga programa natin sa ating media upang sa kanilang paghawak ng kanilang cellphone ay kanilang mapapanood ang iba't ibang mga programa para makatulong sa kanilang paglagong espiritual at sa kanilang buhay Kristiyano.
Isang makabuluhang kaganapan na nagpatibay sa pananampalataya at pamumuhay ng ating mga bagong kapatid sa pananampalataya. Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako po si Jhanna Romo, nag-uulat para sa Hope Today HCNP News.